Siya ang pinakamayamang tao sa buong mundo. Ang kayamanan niya, three hundred ten billion U S dollars or eighteen trillion pesos sa panahon natin ngayon. Mas mayaman pa siya kila Elon Musk, Jack Ma at Jeff Bezos. Pero ang mas nakaka-inspire, ninety percent ng pera niya binigay niya sa charity bilang donation. Pero meron siyang tinatagong sikreto. Sikreto kaya siya pinaimbestigahan sa Senado. Kilalanin natin kung sino siya. Siya si Andrew Carnegie. Sa sobrang yaman niya noong eighteen seventies, pinagdudahan siya ng maraming tao. Pinagbintangan siya na baka merong illegal sa mga ginagawa niya. Kaya pinaimbestigahan siya ng U S government. Pinatawag siya sa Kongreso. Kung ano-ano mga tinanong sa kanya ng mga senador. Pero yun nga lang, wala silang makuhang kahit anong ebidensya na merong illegal sa ginagawa niya. Kaya sumuko na lang sila sa pag-iimbestiga. At tinanong na lang nila si Sir Andrew, ano bang sikreto mo? Bakit napakayaman mo? At nagulat silang lahat, hindi sila makapaniwala sa sinagot ni Sir Andrew Carnegie. Sabi niya, I can keep my mind focused on something for five minutes at a stretch. Kaya niyang ibuhos ang atensyon niya sa isang bagay ng dire-diretso sa loob ng limang minuto. Pero ang nakakagulat, hinamon niya lahat na subukan kung kaya din ba nilang gawin yung simpleng bagay na yon. Pero kahit isa sa kanila, walang makagawa ng simpleng bagay na yon. Napakahirap nun. Pero si Sir Andrew Carnegie, na master niya ang isipan niya, na master niya ang atensyon niya. You see, your focus determines your reality. Ang magdidikta ng buhay mo, ng future mo, ay kung paano at kung saan mo nilalagay ang focus at attention mo. Ingatan mo ng mabuti kung saan mo nilalaan ang focus at attention mo.